Power interruption sa ilang bahagi ng Nueva Ecija nakatakdang maganap sa Martes, November twenty-five. Inanunsyo ng National Grid Corporation of the Philippines o N G C P na magkakaroon ng nakatakdang pagpuputol ng kuryente sa ilang bahagi ng lalawigan sa araw po ng Martes, November twenty-five upang isagawa ang teknikal na maintenance at reconductoring ng mga linya sa Cabanatuan San Isidro at Cabanatuan Bulualto sixty-nine K V mula six fifteen ng umaga hanggang six P M. Maaapektuhan ang mga lugar sa, na nasakop ng Nueva Ecija Electric Cooperative one o NEECO one, kasama po ang San Isidro, San Roque, Cabiao, Jaen, Gapan at Baluarte Substation. Samantala, mula six fifteen ng umaga hanggang alas siyete ng gabi, aabot ang outage naman sa sakop ng Nueva Ecija Electric Cooperative two Area two, kabilang po ang Santa Rosa, Peñaranda at San Leonardo Substations. Tiniyak po ng N G C P na gagawin ang lahat upang maibalik ang kuryente ng mas maaga o ayon sa schedule, at ang eksaktong mga barangay na maaapektuhan ay tutukuyin ng mga electric cooperative. Para sa karagdagang impormasyon at update, pinapayuhang makipag-ugnayan sa inyong mga local cooperative.
Unang sigaw.